Pwede si gaon pre, kay kan pre.
Okay.
Nila ay
Mo tuslo kani.
Katorsan, kaon na oh. Kaon na ko. Lami kayo.
Ano?
Una, abatod, abatod.
Uy, kutsara oh. Ay.
Ay ko. Abatod katorsan no. Lami i kator. Now, nagtuo si mo dili ko mukaon no na
Nubran mo ano ni katusan no.
ay lubad man lagi. Ang ini kato.
abatod. Wala kay luya kay ni si Torsan. Sunod,
Nga na siya maluya.
kinilaw. Oh, tang na to na diha.
Hmm.
Ah, diha lang ni.
Ikaw na dong?
Lami kayo ni.
Ah.
Mm. Mm. Lami kayo eh. Ang kita tong naong.
Ano?
Oy ka. Ay ay ka. Unsa man ni kator nga. Gamay lang kator ha.
Pre, pre. Ano ba?
Excuse lang gamay ha.
Bida ba? Bida.
Ya
Okay kator.
Ano na?
Muna katorsan na continue lang. Pasensya lang gid mo sa akong kuan cellphone nito. Pobre ni.
Imo ra man nakauli ni wala.
Atong paubsan kator.
Angat gamay.
Mga paggamay.
Angat gamay.
Wala na may laan.
Ala gamay ba?
Ah, anak gamay. Anak gini kator kay.
Oh.
Uh-huh. Oh. Ana na siya kator ha. Kamot lang uban ani kay wala man gid lain ani. Pero
Yung kompleto gamit po na. Grabe nakahitik na itong kuan, itong vlog. Hindi pa natin kompleto.
okay katorsan, kauna.
Kompleto ni katorsan karon ayam ayam.
Apritada. Kinilaw. Abatod.
Final.
Lami kayo tor. Katorsan, sige na, pagsugod na mo diha.
Bro ha.
Kung nangatulog na mo, pagkuan na mo, pagturn na mo.
Tor niya may dakha na niyo ya. Tor ya.
Imong tali pero.
Nya.
Ah. <coughs> Hmm.
Di ma. Pasensya lang mo kung unsay nakita niyo sa video, mao ra gyud na makaya sa akong cellphone in taon, pobre man taon eh.
Kini makaya gyapon ni.
Mm.
Hmm. <laughs>
Lami kay na. Appetizer. Ay mo tuo mo makainom mo dili mo mukaon. Kaon mo.
Isa man ninyo <laughs> gaw inom kay.
Mga ka kamatyan ninyo.
Hilis ang atay. Mga tanaw store ka no. Hindi na.
Hilis pang atay. Mulayo pa imong asawa nimo. Alayan pa imong asawa, buwagan pa kasi imong asawa basta sige ra kag inom. Kini kaon na inom kana <laughs> murag dili na mobuwag kana. <laughs> Mhm.
Mani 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 mani.
Kuan bu bungot kay kayo.
Ikaw lagi ang kuan ana, di ka mao, di ka mao mo kuan. Sakay ka tanan na hurot nimo wala.
Mm.
Uni ba niya sa balay.
Hmm, di man siya mahimo mga kuan saraan.
Abatod mga katoro. Lami kayo. Awa katora. Mm. Mm. Bisag magic sarap imong katimpla ni kator, nalakay panakot, lami kay kayo. Kator, nawi sulti sa inyo. Ang pinakalami gid ani sa tanan ang iyang oil, may pinakasustansyado ang oil ani. Nay mantika ni kaugalingong mantika. Mo ni pagkaon nga ni kaugalingong mantika. Sa tanang mga nilalang diri sa lup sa yuta mo ni nay mantika. Way labot ng baboy ug kanang baka. Kani siya naman sa kahoy sulod. Punuan man gini. Pero kini ra siya nilalang nga kuan mananap nga sulod sa kahoy nga nay kaugalingong oil. Mo nang lami.
Muna si nila nga gikan pa sa pagka- pinakapispis ang kaunon kahoy.
Mm. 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 Dili ka kakaon aning mananapan eh kining abatod kung dili nimo ni tanugan, tanugan pa nimo ni pila ka adlaw, pila ka bulan. Ayha ni siya mo produce og abatod. Lisod kay ni siya kwaon. Mo ninyong kanan bantay ninyo kator. Kung magpasustansya man ganing mo, magagwanta mo, maghulat mo bulan, adlaw, ayha mo makakaon aning abatod.
Okay. Mutumba ka dako punuan.
After mo kinse na.
Ang una niyo ma makaon kator iyang unaw.
Palatsing mo ni palatsing.
Kanang inyong ginakaon niyo mga sago. Naani mga tor, naani sa iya. Ang punuan ani natanan. Kumpleto ang punuan ani. Panahon sa gira mo ni nagluwas sa amoa. Sa mga katursan tanan, katong una pang tao diri sa kalibutan, katursan, mao toy mga ThorzaN nga tunay, mo na ilang pagkaon. Ang punuan ani. Ay lagi mo palayo katursan, tan-aw lang mo sa ako kay dili mo pugay nga pangit. Labaw-labaw kung sa inyo gamay. <laughs> Mm. Kator. Mm.
Tol, imo nang tayo ba? Imo na. Ano ba ang sud ano on?
Agi lang gula kay ugma continue <laughs> ng video.
<laughs>
Mm.
Wala ka balog budget sa tor.
Kung na may nga mahimo na kung so tawag ana kapares na ko ng lady ah leading ah lady leading lady.
Hmm? Hmm? Hmm.
Kung na nag ambisyon sa ako ana ay na mo kay si Marjorie mukha na si Marjorie.
Ya. Magi.
Pero paglinya lang mo, paglinya lang mo ay pag ilog-ilog kay basta si ThorzaN andam kay mo dawat bisan pag pila mo kabuok kay ang kusugo abatod o napay kinilaw nga bulinaw, napay apritada nga na si ThorzaN.
Hmm. Andam ka mo dawat tol. Hmm. Kusgan gud kusgan.
Katawa tatanan be. <laughs> Mao bitaw katora ay mo kalimot sa ako ah. Mawala na lang mo sa kalibutan, ako naapa ko. Kung noon nyo na nga pangalan, ThorzaN Maxx. Hantod mawala mo sa kalibutan, naapa mo. <laughs> Anapa, naapa ko, kamo wala na mo. Pero ako wala na po ko, pero napagyapon kay ang ugat. Musaka ginang ugat ana kator, mag-ana ginang ugat ana, maglinumba ay pa na kator.
Ang ulo, iskas ang ulo.
Mm. Pagkalami ka tor oy. Okay. Salamat sa inyong pagtanaw kator.
Puli gatas no.
Follow and subscribe. Salamat. God bless sa tanan. Ugma maghimo na po talaga yung content kator. Kanang suba ay dako kay limpyohonon. <laughs> Salamat. God bless. Bye-bye.
Ang pula.